Hi guys, nakikita niyo ba yung puno sa likuran ko? Yan, lapitan natin. Ito po yung tinatawag na bugnay. Sa iba naman, tinatawag itong bignay. Ang scientific name nito ay Antidesma bunius. Isang uri ng prutas. Prutas daw to guys. <clears throat> Lumalaking puno din siya. Ayan o. Ayan. Tumataas siya ng thirty meters. So akala nyo yung bugnay ay mababa lang. Yan, malaki siya. Native ito sa Southeast Asia at Northern Australia. Prutas nito ay bilog na maliliit mula sa kulay pula hanggang kayumanggi. Ang kaso ngayon guys, wala siyang bunga. Hindi siyang timbunga ngayon. Kaya wala siyang nakikitang bunga. Puro dahon. Ayan po. Kilala ito sa Australia bilang Queensland Cherry. May benepisyo po ba ang bugnay sa atin? Meron po. Mabisa po ito sa may sintomas ng diabetes. Ang buto po nito ay maaaring makatulong sa paggamot sa ubo at hindi pagkatunaw ng pagkain. Pakiramdam mo eh para kang <coughs> constipated. Mabisa po yan. Nakakatulong din po ito para sa malinisan, malinisan ng ating colon. Yan, mga konting kaalaman po natin. Kailangan i-share natin sa iba para malaman din nila. So ayan po yan. Sa iba, ginagamit itong pampaasim, sausawan. Nakakain po ang bunga nito. Pwede siyang kainin ng kaso walang bunga eh. Kaya hindi natin masampulan. So ayan, kung mayroon po kayong natutunan, paki-share na po ng video, paki-follow na rin ang page ko.